Ay, ng makina. Sayang na sayang, oh. Dami. Tinanggal nila kasi babaw dito kapag uh, yan, so bali, okay na mga kabida, lutuin natin. Yan, ang dami rin. Ayan, pakilike nyo naman po itong video na to. Yan. Malaking tulong po sa amin yung pag-like ng simpleng pag-like lang po ng video. Maraming salamat. Alam daw. Sabi ni Kuya Rex, kuha na kayo dun. Masisira lang. Mga bunga. Hoy! Hanggang. Ha? Kaya kayo dumalan? Sarap nito. Ito yung pinaka the best na ulam. Yan si Pardenso.
Yan, halos pababa na kami mga kabida. Pabalik na. Madami-dami na rin to. Yung masustansya kasi ito, masarap. Uy, ang ganda oh. Dami yung kay Parang Dennis oh. Talagang dinamihan niya. Wala, nasisira lang daw sabi ng may-ari. Umpisa natin. Kaya pinakuha kami. Kaso walang natira sa kanyang mga in-harvest kasi. Kaya konti na pala.
Bulang lang.
Ha?
Bulang lang.
Marami-rami din na nakuha mo, oh, no?
Mm-hmm. Tulog pa.
Eh, ang dami nakuha mo na. Eh, talaga magluglog. Dami, hirap na hirap na yung bata. Nagbuhat. Marami lang kami yung iba. Bush. Dami ng unang bata pa rin. Ang dami. Nauna siya, nakauna. Hmm. Dito sila dada. Ano? Okay na tayo?
Marami na nakuha ng ano mo, talbos?
Hmm.
Marami?
Ay, konti lang.
Talbos?
Oo.
Ay, marami ako.
Lupa kang talbos. Hmm? Kinuha rin nila yung maliliit. Yung mga pwedeng pandaing.
Tara. Pwede na to mga kabida. Dami na rin.
Tantan pa mo santa.
<laughs> Ano, okay na yan. Kunin mo nga, pang-thumbnail natin. <laughs> Ang dami oh. Ito. <laughs>
Pero paano?
Yan, ganyan lang. <laughs>
Salisik ko.
Oo, ayos. Oh, pa-thumbnail namin. Yan, libre isda. Ah, mo. Yan. <laughs> Libre isda. Ah, libre gulay. Okay na, tara. Kuha na tayo ng pang-thumbnail. Dito. Dami na. Mm, sarap niya niluto. May natira pa tayong dalag ilalagay ko. <laughs> Sarap nun.
<laughs>
Oh? Ayan, yan, sayang yan. Ayan, yan po, ang dami po.
Taba pa naman.
Oh.
Taba.
Kahit saan ka pumunta dyan, meron. <laughs> Di ka magsasawa magpulot. Pero kami, pag, uh, pag okay na, magtatanim kami ng kalabasa. Pero ngayon daw, uh, papangit na yung kalabasa niya kasi taglamig na.
Aray, aray, aray.
Papangit na yung kalabasa niya. Delicates. Tara. Ang bata oh. Tsatsaga sila talaga mga kuha ng pangulam nila dito.
Gusto ka rin.
Aray. Ayun, uwi na kami mga kabida. Bali magluto na lang kami nito. Pares. Siguro, ati na lang kami ni parang Dennis. Magluto siya, magluto ako. Nga pare.
Wala na, magpasibuya pa kayo.
<laughs>
Mga kabida.
So yun mga kabida, uwi na kami. At uh,
May pa rin mama na
ayan yung aking pinsan, tsaka pamangkin.
Burong po.
Ayan, dami oh. Dami pong isda. Naialis sila oh.
Eh, si ko na
Na nakatulog daw yung bantay. Si Kuya Rex. <laughs> Si Kuya Rex yung bantay. Oh.
Tatanggal na yung bantay.
Ay, ang dami.
Parang na ito na kaya,
Limang tray, no? Sayang din yan. Yan, bali nakain pala ng makina to mga kabida. Kinain ng makina. Sayang na sayang, oh. Dami. Tinanggal nila kasi babaw dito kapag uh, kapag na-stock dito. Bali tatapon nila sa... Pwede yan sa mga mag-iito, no? Kung may kakilala ka mag-iito, o ka rin yung logs eh.
Hindi kanya kita.
<laughs> mm.
Magitupin, pwede na rin.
Mag-iito. Mga nag-iito, gustong gusto to. Pero kung di ka lang masila mga kabida, pwede pa yung iulam. Pwede pa yung iulam kasi okay pa naman yung mga laman niyan. Naialis silang. Okay, uwi na kami. Thank you dito sa kalabasa. <laughs> Yan.
Kabida.
Uh, yan ang S K namin. Uwi na kami. Salamat. So yan mga kabida. Nahimay na ni Nanay Kabida yung mga talbos tsaka yung bulaklak. Ayan, nag-harvest din siya ng mga okra. Yan, bali lulutuin natin mga kabida. Kuha lang tayo ng sitaw. Kuha tayo sitaw yung mga kamatis. Oh. Dami. Mga ampalaya. Kunin natin yung mga bunga sitaw. Uh, isama natin doon sa iluluto natin. Masarap yun ilaw dito. Para lalong dumami siya. Ay, nahulog. Hmm, naputol. Bali itong dalawa parang na-bonsai siya mga kabida. Hindi siya umaba, tumataba siya. Pandagdag ba? Pandagdag natin doon sa bulaklak. Dami rin mga bunga, oh. Kakatuwa na silang tignan.
Kunin lang natin yung matataba. Yung pwede na. Pandagdag lang. Tulad nito. Yan, dami na naman mga kabida. Pero medyo payat pa yung iba. Mga good size lang kukunin natin. Ito. Ah, ito na yung gagawin nating tawag nito, bini. Yung mga bini na itong iba. Gagawin na lang natin siyang binhi. Para meron tayong tatanim ulit. Tulad nito, bini na rin to. Ay, hindi pa. Mm. Mm. Okay na mga to. Pwede na to pang sahog ba. Ay, ito pa pala. Sa baba. Mm. Pwede na to. Para tayo magluto. Yan, so bali, okay na mga kabida. Lutuin natin. Yan, ang dami rin. Napaka-fresh tignan talaga pag bagong pitas. So yun, lutuin natin mga kabida. So yan mga kabida, bali magluluto na tayo. Yeah. Bali na-slice ko na to mga okra, tapos mga talong. Meron tayo sibuyas bawang dyan. Tapos yung dalag na inimay ni Miss Kabida. Sitaw, bulaklak, tapos yung talbos. Yan, bali nagpapainit na ako ng mantika. Yan, magluluto na tayo mga kabida. Ito yung pampasarap nito, yung boneless bagoong. Yan, magigisa muna tayo. Samahin na natin to. Boneless bagoong. Sarap to mga kabida. Kita ba? Yan, kita. Ang dami nito. Mamaya bibigyan ko din si lola ko. Pagdadala natin.
Ewan kung kakasya dito yun. Pero kakasya yun pag uh, nalanta na yun. Kakasya na yun. Sama na din natin sa gisa tong dalag na inimay ni Miss Kabida. Para mabilis mag uh, lasa ba. Tapos lagyan na natin ng bagoong. Sarap nito mga kabida. Lagyan na natin tong sitaw kasi ito yung pinakamatigas dito. Kakasya sana. Lagyan natin ng tubig. Sabaw ba? Natin na natin. Mabilis lang to. Mabilis ang luto ba? Lambutin muna natin yung sitaw mamaya. Isama na natin tong okra tsaka yung ah, tawag nito, talong. Mamaya lalagay na natin. So ayan mga kabida, lagay na natin tong talong. Ayan. Tapos yung okra. Gandang tignan, no? So, palambutin natin pa ng konti ito. Tapos yung talbos, tapos yung bulaklak naman. So ayan mga kabida, bali lagay na natin tong talbos ng kalabasa. Ang dami pala. Di yata kakasya. <laughs> Hindi na natin mahalo. <laughs> Bagay, bababa pa naman yun. Kapag uh, lumambot.
Ito ba? Ito.
Hmm.
Marami.
Marami nga. Hindi, bababa pa naman to. Takpan ko muna para tawag nito, lumambot tong talbos. So, yan. Tingnan natin mga kabida. Yan. Bali, okay na. At malambot na rin yung talbos. Para hindi gaano masi malumambot, lagay na natin itong bulaklak. Daming bulaklak. Tapos ating takpan. Maya maya, kakain na tayo pagkaluto nito. So, yun mga kabida. At uh, tayo kakain na. Luto na itong ating gulay. Tapos si Baby Kabida, pinagprito namin ng tilapia. Yeah. So bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap po namin. Sa bigay niyo pong kaligtasan sa amin sa araw-araw. At lagi niyo po kaming gabayan. Pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo. Sarap nitong gulay, oh. Gulay. Kain po tayo mga kabida.
Ang haba pa ng bulaklak na nakuha. Pero dahon.
Dao. Hmm, nasubo po mga kabida para po sa inyo. Hmm. Si Pam din, ganito rin linuto niya. Nag-iyaw siya ng tilapia.
May huli. Saan niyo nakuha yung mga kalabasa?
Kuya Rex.
Ah.
Doon kami ng isda. Doon rin kami kumuha ng kalabasa.
Iupuin mo na yung ulo na para pang ano.
Kain po. Sarap na sarap. Bali, pinagdala ko din yung lola ko. <laughs> Sabi niya, kala niya hindi pa luto. Sabi ko, luto na. Ay, kakain na ako, sabi niya. <laughs> Wala nang ganong isda. Sarap. Hmm. Bali yung lahat na linuto natin, na-distribute <laughs> natin ng lahat kami nakakain dito. Laking bagay din yung mga ganyan, gulay-gulay. Sakto-sakto ah. Meron pang dalag. Pang sahog ba? Ayun po mga kabida. Sarap nitong gulay. Ayan, paki-like nyo naman po itong video na to. Yan. Malaking tulong po sa amin yung pag-like ng simpleng pag-like lang po ng video. Maraming salamat.